So, ayan mga jay, ito na yung ingredient natin, ang kinudkod na niyog at itong dinurog na peanut, ayan, mani na may sugar.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay welcome na naman, welcome back na naman sa aking kusina. So ngayon ay magluluto tayo. So ano ba ang lulutuin natin, Inday Dadel? Ayan, ano bang iniisip nyo na lulutuin ko? Ayan, guess what? Ayan guys, so ngayon ay umpisahan na natin ang ating arangkadang paggawa ng ating recipe for today. So malalaman nyo kung ano ito sa darating na mga araw. <laughs> Charot. Charot lang. So, syempre guys, habang ginagawa ko ito ay malalaman nyo rin kapag malapit na tayong matapos, no? So, hulaan nyo. Alam kong meron na kayong naisip dyan. So, ayan, glutinous flour, peanut with white sugar, at itong niyog. Ayan, ginayak na niyog. So, ayan guys, let's go sa ating recipe for today. Here guys, let's begin. So, ilagay natin dito ang ating glutinous flour. So, anuhin na lang natin, i-chance natin kung ilang cups ba ito. Tira ko na to siya guys sa ginawa ko last. Gumawa kasi ako, hindi ko lang siya na gawa ng video. Ayan, 2 cups ang ating rice flour. So, sa glutinous rice flour na 2 cups, ang kailangan nating tubig ay 1 cup siya mga jay. 1 cup na water. So, ayan. Wala nang ibang ihalo kundi ito lang. So, hindi natin ihalo na diretso. So, dahan-dahan lang po siya. Halo siya gradually. Ayan, dahan-dahan pong ihalo. Huwag pong ihalo kaagad. Ayan, dahan-dahanin lang mga jay. So, nagagawa natin yan sa dahan-dahan. O, diba ganun? Dahan-dahan lang, huwag mong anuhin. Huwag mong anuhin.
So, ayan, halo lang tayo ng halo. Dahan-dahan ang paghalo. So, ayan guys, na nakagawa na ako nito. O, shout out pala kay ano, kay ma'am ano, ma'am, ay hindi pala magpa-mention. So, shout out sa kanya sa ano, bigay niya na mixing bowl. Ayan. Tatlo ito guys. Ayan. Oh, ito. Large, small, large, medium, small. Small, medium, large. O, diba? Ayan, tatlo siya. Mayroon na akong mixing bowl na bago. O, diba? Salamat sa sponsor. So, yung mga gamit natin guys, hindi talaga atin, no? Mga sponsor lang kasi may mga magagandang puso, mga malalaking puso, mababait na nagbibigay sa atin. Ganan. Yan, ubos na. So, ayan. May mga butihing puso na magbigay ng mga donation. O, diba? Donation. Sana all may donation. So, ayan na siya guys. So, kailangan na nating masahin sa kamay kasi hindi na siya pwedeng gamitan pa natin ng scraper kasi hindi siya mahalo masyado. Ayan, ganun na yung itsura niya. Gagawa lang tayo ng dough. Ayan. So, ayan, ganun lang. So, ang pag-ano nito mga jay, ay magpakulo tayo ng tubig. Tapos, kaya siya pinangalanan na palitaw kasi ipapaano natin siya sa tubig. Oo. Kapag lumutang na siya, ibig sabihin nun ay luto na. So, ayan. Pwede na ito guys. Gamitan natin ng measuring cup. Gamitan natin ng tablespoon. Wala. Ayan, ganun. Ayan, ganun. Bilog. Tapos, ayaw matanggal. Ganon, ganunin lang natin. Oo, tapos, dip. Maganda kasi kapag dito ang ginamit natin guys kasi maganda ang kanyang itsura na manipis sa gitna, makapal sa gilid. Yan yung magandang luto. Tapos, ayan, ganon, palutaw na. I-ano na natin. So, ayan guys, let's cook na.
So ayan guys, dahil naubusan tayo ng gas, so dito tayo sa panggatong. So ayan, tiis-tiis ganda. Tiis ganda tayong magluluto mga people. Hello! Tsare. Tiis ganda tayo dahil gusto natin to eh. Kaya ayan, hindi ako nakabili ng gas, ng tangke dahil sa ano, hindi pa kasi ako magtinda guys. Bibili lang ako kapag nagtinda na ako. So wala pang pasok, walang pasok, kaya hindi ako bumili. Naubusan na tayo. So dito na lang tayo magluto sa ating magic kawali. Ay, magic kawali! Magic panggatong. So ayan. So ito yung lulutuin natin ngayon guys ay kami lang ang kakain. Oo. Hindi to order, hindi to ibibenta, kundi kainin natin. So pangalawang beses ko na to ginawa mga jay. Nagtry na ako. Ngayon ang second time na gagawa tayo nito. So alam kong alam nyo ito. So abang-abang. Charing. <laughs> Nagpaano ka pa dadil ha? So ayan, magpakulo tayo ng tubig. Tapos dyan natin palulutangin ang ating lulutuin. So ayan. Umuusok siya mga jay dahil sa panggatong ngayon. So yun guys, kumulo na siya. So gaya ng sinabi ko kanina, ganon-ganonin natin ang ating dough. Ayan. So ang ginamit natin ay ito nga, itong 1 tablespoon. Tapos i-roll natin siya para bumilog at tapos i-dip natin. Ayan. Gamitin natin yung dito natin para maganda ang ating gawa. Ayan, ganun. Ganun na siya mga jay. Oh. Lapad na siya. Tapos, ayan. At ihulog na natin dito. Ayan. Lulutang. Ganun lang guys. Hanggang sa matapos ang ating gagawin. Ayan. Lulutang yan siya guys kapag luto na. Ganun lang. Yung baboy. So, kuha tayo ng dahon dahil dito natin ilagay yung luto na. Ayan siya guys. So, lulutang yan siya kapag luto na. Ayan, malapit na siyang lumutang. So, ayan, lumutang na siya guys. Ayan o. Oh. Lumutang na siya. Ayan. Ayan na siya guys. Lumutang na. So, yun guys, dahil lumutang na siya, tanggalin na natin siya sa sangkalan. Ayan.
Ito na lang yung gamitin natin. Dito natin ilagay. Ayan, sa dahon siya ilagay para hindi siya dumikit. Ayan. Para hindi po siya dumikit. Aray. Tinidor yung ginamit ko guys para hindi masama ang tubig. Ayan. Sarap na yan. Ayan na siya. So, ayan guys, ito na yung natapos natin. I-dip natin dito sa ating niyog. Ayan, ganyan. Dip sa niyog. Tapos, dito sa ating peanut na may sugar. Ayan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all.
So, ayan na guys, ang ating finished product. Ayan, so may nakita kayong kutsinta. Ayan, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko yan ginawa kasi alam nyo naman, nakita nyo na at nakapag-upload ako ng video na gumawa ako ng puto kutsinta. So, ngayon ay ito na ang ating ginawa. So, lagyan muna siya natin ng cheese. So, para masarap ang ating kutsinta, lagyan na natin ng cheese para siya ay cheesy bago natin siya kainin. Walang ibang kakain nito mga day, kundi tayo lang. Kaya tara na. So, yan na guys, let's eat loud na. Ayan, nag-mute ako dyan kasi ang ingay-ingay ng mga kapitbahay, nagpa-sound sila. Kaya nag-mute ako at voice over na naman tayo mga people dahil sa kaingayan sa mga kapitbahay. Kaya let's eat. Ayan, it's so yummy.
Take me there tonight. Whoa, this life is all Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me,
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone. Bye mga Zay! See you on my next video.